Sobrang galing nun! Okay, one. Para sa pinakauna kong vlog, nandito ako ngayon sa Liwliwa, Zambales sa San Felipe. Dito sa YouTube channel ko, lahat ng first time susubukan kong gawin. Ako po ang inyong boy Perstaym. Nandiyan si Manoy guys, nandiyan si Manoy. Sir! Si Manoy, isa sa mga pinakamagaling na skimboarder dito sa Liwa. Kasama din siya sa mga competitions ng skimboarding. Oh, dito.
Kasanay. Lang, tapos basic lang paano maghawak ng board. Hawak sa board, tapos doon ka na konti, tapos drop, tapos pwede din ganito kung saan ka sanay.
Ito.
Medyo may bigat paharap, tapos timbang ka lang.
Oh, dahil first time ko itong gagawin, bahala na. So, narinig natin, pagpabalik yung tubig, saka natin bibitawan yung board. Okay, game. Okay, one.
Okay na!
Tama ba?
Matututo na, unti na lang.
Parang mali eh.
Dito tayo, dito!
Sobrang galing nun.
Huwag ka tumakbo! Kaya relax lang, drop the board, tapos step on. Relax lang, tapos ride mo lang, balance.
Many hours later.
Marunong na siguro to. Nagdadrama lang. <laughs>
Ano masabi mo? Konti na lang.
Konti na lang. Sakit ang katawan ko.
Wala na ako. Concentrate lagi sa'yo.
Ganun lagi.
Isipin mo lang paano ko tinuro sa'yo, paano ko ginagawa. I-apply mo.
Ang goal ko na lang dito, kahit makatayo na lang ako ng isang beses, mapapahiya ako dito, bro. Dugo pa ako, bro.
Tinamaan ka? Tinamaan ka?
Okay lang, tinamaan ako eh.
Kaya talaga, skimboarding. Minsan parang madali lang panoorin pero pagsusubukan, mahirap talaga.
Hirap.
Kailangan lang talaga na ano, ng tiis lang. Parang nag-aaral ka lang din, tiisin mo lang yung mga error na napagawa sa'yo.
So, ano masabi mo sa skimboarding?
Akala ko talaga dati yung skimboarding, madali lang. Kasi di ba, dahil maliit yung board, tapos ihagis mo na naman, sasakyan siya. Mas mahirap siya kaysa sa surfing. Pwedeng hindi ko siya makuha talaga ngayon na perfect, pero sa mga susunod na practice ko, maaari makukuha ko rin talaga siya.
Makuha mo rin yan.
Susubukan na lang natin na ilang beses na lang.
Pero nakakuha ka na kanina eh. Ganun lang yun.
Thank you! Maraming salamat!
Oo.
Magpa-practice muna ako dito.
Practice lang ako.
Oh, kaibigan, Sir Manoy!
<laughs> Nice one! Oh!
Ano? Ano? Ano?